Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes.
Oil price hike epektibo na.
Sarah Discaya dumalo na sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa flood control projects.
Courtesy resignation ng mga opisyal ng DPWH itinutulak ni Dizon para linisin ang kagawaran.
Kultura at kwentong Filipino itinanghal sa Sulyap 2.0 sa Dubai.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Martes, ikalawang araw po ha ng buwan ng Setyembre 2025 at kami ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, asahan po ang malakas na ulan ngayon pong araw sa Aurora dahil sa LPA habang katamtaman hanggang malakas sa pag-ulan din ang mararanasan sa Palawan, dulot pa rin po yan ng habagat. Babala ng Weather Bureau Pag-asa, maaring mas malakas pa ang ulan sa mga kabundukan at mataas na lugar at maaring lumala ang epekto sa ilang lugar dahil sa mga naunang malalakas na pag-ulan. Pinapayuhan po ang publiko at mga lokal na disaster risk reduction offices na magsagawa ng kinakailangang pag-iingat para masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga nasasakupan.
Newslight.
Aminado si Interior Secretary Jonvic Remulla na nahuli ang pag-anunsyo ng suspensyon ng klase at trabaho sa gobyerno nitong Lunes sa maraming lugar sa bansa dahil sa biglaang pagbabago ng panahon. Ayon sa kalihim, nasa Bicol at Visayas ang weather system o sama ng panahon noong Linggo ng gabi, pero biglang nag-iba pagsapit ng Lunes ng madaling araw at umaga na nang malaman niya ito. Anya, dito lamang napagdesisyonan ng NDRRMC na isuspinde ang klase. Aminado rin siya sa mga batikos hinggil sa delayed na anunsyo, pero iginiit niya na makakaasa ang publiko sa forecast ng PAGASA at NDRRMC.
Bantay Presyo.
Epektibo na po ngayong September ang 60-day suspension ng pag-aangkat ng regular at well-milled rice matapos ipag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Batay po yan sa Executive Order 93 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon sa Department of Agriculture, malakas ang produksyon ng bigas sa bansa sa unang bahagi ng 2025 kasabay ng pagdagsa ng pag-angkat ng bigas sa sakop ng pagbaba ng taripa, kaya't agad pong bumulusok ang presyo sa mga pamilihan. Layo ng suspensyon na tulungan ng mga magsasaka na maibenta ang kanilang palay sa makatarungang halaga at mapanatili ang presyo sa gitna ng ani.
Presyo ng petrolyo.
Lightmates, para po sa ating mga motorista na nakikinig at nanonood ngayon ha, epektibo na ngayong araw ang dagdag sa presyo ng produktong petrolyo. Sa abiso ng mga kumpanya ng langis, nasa 70 centavos ang dagdag sa bawat litro ng gasolina at ng kerosene. At piso naman po ang taas presyo sa bawat litro ng diesel. Bunsod pa rin ng girian sa pagitan ng Ukraine at Russia ang panibagong oil price hike.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Balitang Senado po tayo, humarap na sa Senado kontratistang si Sarah Discaya para sa investigasyon sa flood control projects. Inamin po ni Discaya na mahigit 200 ang DPWH projects ng kanyang kumpanya sa buong bansa, pero giniit na wala silang ghost projects. Pero ginisa naman siya ng mga senador ukol sa kanyang kayamanan. Narito ang aking report.
I would presume na in the 23 years, pwede naman siguro kami po kumita.
Yan ang depensa ng kontratistang si Sarah Discaya ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa umano'y maanomalyang flood control projects. Kinwestiyon ng mga senador kung saan nanggaling ang yaman ni Discaya kabilang ang mga luxury cars.
When I said DPWH, because prior to that, we were in local government. So ang hirap makasingil sa local government.
They spliced the video that was taken of me and just mentioned the DPWH.
Isang kumpanya ni Discaya sa 15 contractors na nasa listahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kamakailan na nakakorner ng flood control projects mula 2022 na nagkakahalaga ng 100 billion pesos.
Where outside? Where outside of Metro Manila?
We have in Romblon, Cebu, Bohol, Bacolod, Zamboanga. Hindi naman po kami namimili ng lugar.
May Ghost Project?
Wala po.
Inamin din ni Discaya na pag-aari niya ang walo pang construction companies.
Ikaw, nandyan ang pangalan mo, oh. Si Sarah Rowena Discaya. Kaya hindi mo mapapagkaila eh. Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio?
He's one of our employees.
Oh, dami. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Ikaw ang may-ari. Tama.
Part owner po.
Sa higit 200 projects na nakuha ng mga pag-aaring kumpanya ni Discaya, tanong ng mga senador,
Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung mga construction, mga proyekto ninyo? Paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, mga 200 plus.
Kaya tanong ni Senate Majority Leader Joel Villanueva kay Discaya,
Nagpapahiram ba kayo ng lisensya?
Sorry po, hindi po.
So lahat ng nakalagay po sa inyo dun sa 30 billion in the past 3 years ay kayo ho talaga lahat ang gumawa.
Yes po.
Sunod na ginisa sa pagdinig ang may-ari ng Wawao Builders na si Mark Alan Arevalo matapos na unang madiskubre sa pagdinig na sila ang nasa likod ng Ghost Flood Control Project sa Bulacan na higit 5.9 billion pesos ang halaga. Hindi makasagot ng diretso si Arevalo kay Villanueva habang nakayuko.
I invoke my rights for self-incrimination, Your Honor.
My God!
Pambihira ka, sasagot ka ng ganyan, ghost project? Parang tinatanong ka kung tao ka, hindi mo alam kung tao ka.
Kalaunan,
Bine-verify pa po namin, Your Honor, ang ano kung meron po talaga wala.
Ano ka ba sa Wawao? Are you the owner?
Yes po, Your Honor.
You should know.
Itutuloy ng Blue Ribbon Committee sa susunod na Lunes, September 8 ang pagdinig. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Itinanggi ni Senator Bong Go ang di umano'y koneksyon niya sa mga proyekto ng kanyang amang si Desiderio Go at mga kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya. Base sa ulat, ang CLTG Builders na pag-aari ng kanyang ama ay kasosyo ng St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation ng mga Discaya sa limang proyekto sa Davao Region na may halagang 816 million pesos noong taong 2017. Ang ama ni Go ang pumirma kasama ang Department of Public Works and Highways o DPWH bilang Authorized Managing Officer ng mga proyektong para sa road construction na nakumpleto na.
Ayon kay Go, siya mismo ang magre-rekomendang kasuhan ang sarili niyang kamag-anak kung may pagkukulang ang mga ito. Si Go ang kasalukuyang vice person ng Senate Blue Ribbon Committee na hawak ang maanumalyang flood control projects kasama na ang pag-aari ng mga Discaya.
Newslight.
Samantala sa puntong ito, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan sa kabi-kabila pong anomalya ang natuklasan ni PBBM sa kanyang mismong administrasyon lalo na sa flood control. Sa kabila ng lahat ng ito, ano ba ang hakbang ng pamahalaan para mapanagot ang mga sangkot dito? Ang karagdagang detalye sa report ni Giselle Simon. Giselle?
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lilikha ng isang independent commission sa pamamagitan ng executive order para imbestigahan ang anomalya sa mga flood control projects ng DPWH. Sa pamamagitan nito, malalaman kung kakasuhan sa Ombudsman o DOJ ang mga sangkot sa katiwalian. Gayunpaman, hindi pa tukoy ang struktur ng komisyon kung ilang miyembro at sino ang mangunguna rito. Iginiit din ng Pangulo na kakailanganin ng komisyon ng forensic investigators, abogado at prosecutor para tumutok sa ebidensya at magrekomenda ng aksyon laban sa mga sangkot. Giselle Simon, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Newslight.
Sisimulan na ng Commission on Audit o COA ang performance audit ng flood control projects sa bansa kasunod ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alinsunod ang gagawing audit sa COA Resolution No. 24, 24 018 na. Sa kautusan ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba, iimbestigahan ang lahat ng proyekto ng Department of Public Works and Highways. Batay sa Performance Audit Portfolio, kabilang sa performance audit ng flood infrastructure ay ang dike, pumping station, drainage system at maging ang forecast system sa mga komunidad. Nasa utos rin na dapat ay agarang isumite ng Performance Audit Office ang report matapos itong makumpleto. Kaugnay nito, inutusan ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon ang COA na isumite ang audit documents ng flood control project sa bansa kabilang ang fraud audit.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Kasunod ng panunumpa ni Vince Dizon bilang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH itong Lunes, ano na bang direktiba ng Pangulo at anong mangyayari sa mga kontratista na sangkot sa ghost projects? Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Jomar Villanueva. Jomar?
Clean the DPWH. Yan ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways na si Secretary Vince Dizon. Kaya naman inatasan ni Dizon ang mga opisyal ng kagawaran na mag-courtesy resignation. Ayon kay Dizon, dapat nang magbitiw sa pwesto ang mga opisyal ng DPWH, kabilang ang mga undersecretary, assistant secretary, division head at district engineer sa buong bansa.
Pero paglilinaw ni Dizon, hanggat hindi pa tinatanggap ang resignation ng mga opisyal, magpapatuloy pa rin sila sa kanilang tungkulin. Ang courtesy resignation ay isa sa mga hakbang ng administrasyon para isawata ang korupsyon sa DPWH, kaugnay sa mga maanumalyang government infrastructure project, partikular na ang mga flood control project. Ayon pa kay Dizon, marami pa ring tauhan ang DPWH na tapat sa tungkulin at walang bahid katiwalian, pero sasailalim pa rin sa review o pagsisiyasat na target matapos ng 30 to 60 days. Mananagot din anya ang mga sangkot sa maanumalyang flood control projects sa tulong ng Independent Commission na bubuuin ni Pangulong Marcos Jr. Kabilang si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan sa iimbestigahan ng Independent Commission. Samantala, handa ang pamahalaan na tuluyang i-blacklist ang mga kontratista na mapapatunayang tiwali at sangkot sa ghost projects. Ito yung mga proyekto ng pamahalaan na binayaran na sa mga kontratista pero guni-guni lang at walang natapos. Ibig sabihin, hindi na maaaring magsilbing kontraktor ng mga government infrastructure project kailanman ang mga kontratistang sangkot sa ghost projects. Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Pinaghahandaan na ang complaint na pwedeng isampa laban kay Leyte 4th District Representative Richard Gomez dahil sa pang-insulto umano nito sa mga journalist sa isang social media post. Tumangging magbigay ng pahayag si Committee Chair 4Ps Party List Representative JC Abalos dahil aniya'y baka makompromiso ang integridad ng proceedings. Noong August 28, matatandaan ang kontrobersyal na post ni Gomez na may mga screenshots ng pangalan at personal na contact number ng mga journalist. Inakusahan ni Gomez ang mga ito na nagsasagawa ng mamahaling media spin o paninira laban sa kanya matapos siyang tanungin sa kanyang kinalaman sa nag-collapse na flood control project sa Leyte.
Newslight.
Itinalaga po ng Supreme Court en banc si Sandiganbayan Justice Maria Teresa Dolores Gomez Estoesta bilang bagong court administrator nitong Lunes. Nanumpa po siya sa harap ni Chief Justice Alexander Gesmundo sa SC Session Hall kapalit ni dating Court Administrator Raul Villanueva na ngayon po'y Associate Justice na ng Korte Suprema. May 34 na taong serbisyo sa pamahalaan si Gomez Estoesta na nagsimula bilang Solicitor General o Solicitor sa Office of the Solicitor General noong 1991 bago maging hukom sa Manila Metropolitan Trial Court at Manila Regional Trial Court noong 2014.
Hinirang po siya sa Sandiganbayan at naging chairperson ng 7th Division. Kilala rin po siya bilang multi-awarded judge, tumanggap din ng Judicial Excellence Awards kabilang ang Most Outstanding Judge para sa first at second level courts. Nagtuturo rin po siya sa Ateneo de Manila School of Law at maging sa Philippine Judicial Academy at nagsilbing bar examiner sa 2024 Bar Examinations.
Newslight.
Samantala, Light May sa oras alas 8:46 ng umaga, pinabulaanan ng Philippine National Police o PNP ang pahayag ng China na lumalala ang public security sa Pilipinas matapos maitala ang pagbaba ng crime rate ng 16.5% mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Ayon kay PNP Information Chief Brigadier General Randolph Tuaño, nasa higit 22,500 lamang naitalang focus crimes ngayon 2025 kumpara sa higit 26,900 noong nakaraang taon. Kabilang sa focus crimes ang murder, homicide, rape, physical injury, carnapping at theft o pagnanakaw. Giit ng PNP, patuloy silang gagamit ng tamang proseso at koordinasyon upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng mamamayan at dayuhan sa Pilipinas.
Newslight.
Samantala, dako tayo muli sa labas ng himpilan. Mas pinaigting ng mga otoridad ang pagbabantay sa mga naglalabas-pasok sa bansa kasunod po ng panibagong insidente na gumamit umano ng backdoor exit sa Tawi-Tawi. Kung ano po ang laman ng balita, alamin kay Pink Feliciano. Pink.
Dinakip ng mga otoridad ang tatlong dayuhang Tsino na nagtangkang lumusot palabas ng bansa gamit ang ilegal na backdoor exit na madalas umanong daanan ng mga pugante. Unang naharang ang mag-asawang Tsino sa Mapon Port, Bongao, Tawi-Tawi. Batay sa investigasyon, lumabas na galing sila ng Cambodia at may koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Agad naman silang isinumbong at itinurn over ng Tawi-Tawi Police sa mga operatiba. Ayon kay Randall C., hepe ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit, nahuli ang mag-asawa sa gitna ng pagtawid papuntang Malaysia. Doon sila nasabat sa isla ng Mapon na matagal nang kinikilalang backdoor route ng mga tumatakas sa bansa. Kasunod nito, inaresto rin ang isa pang negosyanteng Chinese national. Nakita ito na namimili ng isda, ngunit napag-alamang expired na ang kanyang visa at mga dokumento. Bunsod nito, binigyang diin din ni Chief Randall C. na hindi lamang ito daan ng mga pugante, kundi ginagamit din umano ng mga sindikato para sa pagpupuslit ng droga at kontrabando. Gayunman, tumanggi ang mga itong magbigay ng pahayag. Iniimbestigahan na ng Bureau of Immigration kung sino-sino ang mga Pilipinong kasabwat ng mga dayuhan sa kanilang pagpasok at tangkang pagtakas sa pamamagitan ng backdoor route. Ping Feliciano, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Pink.
Samantala, sinibak sa pwesto ang hepe ng Marikina Police at tatlong iba pang pulis kasunod ng reklamo ng isang babaeng pulis sa kanyang dalawang kasamahan sa pulisya. Ayon kay Acting Philippine National Police Chief Lieutenant General Jose Nartatez Jr., nagsasagawa na sila ng investigasyon ukol dito. Iniutos ni Eastern Police District o EPD Director Brigadier General Aden Lagradante noong Lunes ang pagsibak kila Marikina City Police Chief Colonel Geoffrey Fernandez at ang head ng Community Precinct 3 dahil sa posibleng kapabayaan. Ayon sa paunang ulat, inimbitahan ng dalawang pulis na magkape ang kasamang babaeng pulis at sa patrol car ng suspect minolestya ng dalawa ang kasamahan.
Newslight.
Samantala, natagpuan po ang inanod na bangkay ng 11 taong gulang na estudyante sa Ilog Pasig, higit isang araw mula po nang may paulat na itong nawawala. Kinilalang biktima na si Carl Buela, isang grade 6 student at residente ng barangay Mayamot, sa Antipolo sa Rizal. Ayon po sa kwento ng kanyang magulang, nagpaalam ang bata na maliligo ito sa ulan Sabado ng umaga. Kasama ang kanyang kuyang si Lander at isang kapitbahay, bumaba po ang tatlong binatilyo sa sapa ngunit hindi na nakaahon ang magkakapatid ng tuluyang rumagasa ang tubig. Bagamat nagawang makaligtas po ni Lander, agad itong humingi ng tulong sa Bureau of Fire Protection sa Marikina City para sa nawalay na kapatid. Ngunit sa kasamang palad, tinangay po ng malakas na alon ang nakababata niyang kapatid mula po sa Antipolo Creek patungo sa Barangay Santolan sa Pasig City. Sa ilog po, na-recover ang kanyang palutang-lutang na labi matapos mamataan ng ilang residente at positibong kinilala ng kanyang mga kaanak. Mag-aabot naman po ng tulong ang kawanihan ng Barangay Mayamot sa pamilya ng nasawing menor de edad.
Balitang Probinsya.
Isinugod sa ospital ang 6 na sugatan at 10 iba pang mga estudyante dahil sa bumigay na stage roof gawa ng matinding pag-ulan sa Legazpi, Albay noong Sabado. Ang nasabing gumuho na stage roof ay proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH at parte ng Peñafranda o Peñaranda Park Rehabilitation na nagkakahalaga ng 95.8 million pesos. Iginawad sa High Tone Construction ng Development Corporation, kumpanyang pag-aari ni Christopher Co, ang istruktura. Matatanda ang pangsyamang kumpanya sa 15 pinakamalaking flood contractors na kasalukuyang humaharap sa Senate Blue Ribbon Committee.
Balitang Abroad.
Pumalo na po sa higit 800 ang patay at higit sa 1,000 ang sugatan matapos ang magnitude 6 na lindol na yumanig sa Afghanistan. Ayon sa Taliban officials, tumama ang lindol sa bahagi ng Jalalabad malapit sa hangganan ng Pakistan. Nasa liblib pong bundok ang sentro ng lindol kaya't matagal ang pagkuha ng kompletong impormasyon sa bilang ng mga nasawi at halaga ng pinsala. Patuloy po ang malawakang rescue operations sa mga napinsalang komunidad.
Sports Light.
Makakaharap ng Filipina tennis star na si Alex Eala si Arianne Hartono ng Netherlands sa unang round ng Guadalajara 125 Open sa Mexico mula Setyembre 1 hanggang 6. Si Eala, kasalukuyang WTA number 75, ay pasok bilang wildcard at second seed sa torneo. Maaalalang dati nang natalo na ni Eala si Hartono sa lahat ng kanilang tatlong pagkakatapat, kabilang ang pinakahuling laban nila sa Bengaluru, India, kung saan nagtala siya ng dominanteng 6-2, 6-1 na panalo. Bago ang Guadalajara Open, galing si Eala sa 2025 US Open, kung saan siya ang unang Pilipino na nagwagi ng singles match sa isang Grand Slam tournament.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes. Bumida ang kulturang Pinoy sa Dubai matapos ang pagtatanghal ng Sulyap 2.0 padayon sa kapuluan ng pangarap sa Theater of Digital Art noong Agosto at 31. Ipinamalas po ng Sulyap 2.0 ang talento at pagkamalikhain ng mga Pinoy artists sa pamamagitan ng pagsasayaw, sa musika, visual art at iba pa. Ayon kay Beethoven Filomeno, presidente ng Tribe na Subcommittee ng Philippine Business Council Dubai and Northern Emirates at isa sa mga nag-organisa ng pagtatanghal, higit pa sa pagtatanghal ang Sulyap 2.0 dahil ipinagdiwang nito ang kultura ng Pilipinas. Pagbati po para sa matagumpay na pagtatanghal ng ating mayamang kultura sa international stage.
Congratulations! Ako nakakatuwa, partner, hindi ba? Na nakikita tayo at syempre yung ating kultura sa ibayong dagat.
Husay.
Nako, congratulations po.
Totoo naman.
At proud na proud kami na maging Pilipino dahil sa inyo.
At syempre, mahal na mahal po ang bawat Pilipino sa iba't ibang dako pa ng bansa gaya po sa Hong Kong.
Correct. Good morning.
Ang ating viewers na sila Magdalena Hidalgo Dalmasio, Kyle Sian, Vivian Sarmiento, Joan Mendoza at syempre si Silvia Reyes, Sylvia Handa at maging sa Batac, Ilocos Norte ng Bagabigat kay Lorna Bayangos, Jotan, Beth Lemoncito, Kuya Tim Bondesto at marami pang iba. Thank you for watching!
Happy, happy watching. Naku ha, huwag kayong magtampo kahapon. Hindi ko sila nabati, partner, nung wala ka kasi hindi naglo-load sa cellphone ko.
Ay, okay.
Kaya naman hello po sa inyong lahat.
Hello po.
Happy, happy watching. At yan na nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating talata of the day, matatagpuan sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 119, versikulo sa 64. Ano ba yung 64, partner?
Anim, ayun, 60, 64 pa sasabihin ko eh.
64. <laughs> Oo, at Tagalog yan. Ito, ano, Spanish. Ayun, 119, 64. Ang dakilang pag-ibig mo ay laganap sa daigdigan. Ituro sa akin, Yahweh, ang banal mong kautusan. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas dito lamang sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWJB 91.1 FM sa Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light TV God Channel of Blessings at cbni.ph website.
At syempre po, huwag niyo kakalimutan ang ating social media pages dahil 89,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslight, maging sa ating TikTok at YouTube sa at Light TV Radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanan bad news, syempre may good news!
Good news!
<laughs>
Hindi ko alam kung saan ako mapasok. <laughs>
Paring happy birthday, happy birthday! Ganun yung partner eh. <laughs> At ako po rin po yung lingkod, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.